Kumusta na kayo mga magiliw kong taga-subaybay? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan dyan habang pinapakinggan at sinusubaybayan ang aking mga kwento. Ang pinakatampok ng ating kwento ngayon ay hango sa totoo kong buhay na aking nararanasan noong ako'y bata pa. Patungkol ito sa isang hiwaga ng Bugtong na Bato. Ang pinangyarihang lugar ay sa Andanan, Bayugan, Agusan del Sur. Dito nag-uumpisa ang aking kwento. Sos, anak, maghanda ka. Isasama kita. Pupunta tayo sa Bugtong na Bato. Nang marinig ko na isasama ako ng ama ko sa Bugtong na Bato, tuwang-tuwa ako dahil sa makikita ko na naman ang Bugtong na Bato. Napakaganda kasi ng mga tanawin sa Bugtong na Bato. Napakalinaw ng ilog. Subalit ang ilog ay tahimik na tahimik, malalim at napapaligiran ito ng maraming mga puno. Marami kang makikitang mga malalaking puno sa paligid ng Bugtong na Bato. Ang Bugtong na Bato ay napakalaking bato na nag-iisang bato sa gitna ng ilog at malinis. At kapag ka ikay nakatungtong sa Bugtong na Bato, tanaw na tanaw mo ang ilalim ng tubig sapagkat napakalinaw ito. Makikita mo ang mga isda at ang pag-agos ng tubig ay dahan-dahan, hindi siya mabilis. Para bagang nakapundo lang ang tubig. Kaya malimit kaming magbabarkada o magkakaibigang pumupunta sa Bugtong na Bato para maligo. Subalit, inggit na inggit ako sa aking mga kaibigan at ang aking mga kapatid dahil sa hindi pa ako gaanong marunong lumangoy dahil sa 6 na taon gulang lamang ako noon. Nag-umpisa nang sumisid ang aking ama pailalim sa Bugtong na Bato. Aalamin niya kung merong palos na pumasok doon sa butas na lagi niyang tinitingnan.
Lagi kasing nakakahuli ang aking ama ng palos sa bugtong na bato kapag ka may laman ang butas na lagi niyang tinitingnan. Ang ginagawa niya ay pinapakinggan din ang palos kung nasa loob na. Tumutunog ang palos na parang tunog ng unggoy na humihingi ng pagkain. Ganito ang tunog ng palos sa ilalim ng tubig. Kapag ka napapakinggan na ng aking ama ng ganyan, tiyak may palos sa loob. At nung masisid na ng aking ama, lumutang ang aking ama. Ang sabi niya sa akin,
"Sus, may laman ang butas, may palos. Hindi ko lang matiyak kung malaki o maliit. Natitiyak ko na may palos. Kaya, sus, pumunta ka na doon sa pwesto mo, sa dating ginagawa mo."
Ang dating ginagawa ko kasi kapag ka may lamang palos ang butas ng bugtong na bato, pumupwesto ako sa may kabila. Doon din kasi lumalabas ang palos kapag ka sinuksok o siniksikan na ng aking ama ng kawayan ang butas na kung saan pinipwestuhan ng palos. Kaya ang ginawa ko, dala ko na ang sako para iharang doon sa may butas na labasan ng palos. Nailagay ko na ang sako para pangharang ng palos at pagka siniksikan na ng aking ama ang butas, tiyak lalabas sa may sakong dala ko at diretso sa loob ng sako. Inumpisahan na ng aking amang siksikin o suksukin ng kawayan ang butas na may palos. Mamaya-maya, naramdaman ko na ang laking bumundol sa sako. Kaya isinara ko kaagad sabay sigaw, "Tatay! Tatay! Tatay! Andito ng palos!" Dali-dali namang lumutang o umangat sa tubig ang aking ama para tulungan ako. Sa sakong aking hinahawakan ang bunganga. Napakabigat ng palos at napakalakas nito. Ang lakas ng kanyang pagpiglas. Mabuti naman mabilis na nakaangat sa tubig ang aking ama.
"Sus anak, hawakan mo lang, hawakan mo."
Nang makalapit ang aking ama, tumulong ito sa paghawak sa bunganga ng sako at hinila niya ito papuntang buhanginan. At doon, kitang-kita ko ang palos. Pauwi na kami ng bahay, dala ng aking ama ang palos. Tiyak, marami na naman kaming ulam.
Pagkalipas ng isang buwan, bumalik na naman kami ng aking ama sa Bugtong na Bato para silipin na naman ng aking ama ang butas na pinagtataguan ng mga palos. Narating na namin ang Bugtong na Bato. Pumwesto na naman ako sa pinakataas o tuktok ng Bugtong na Bato. Tanaw na tanaw ko ang aking ama. Sinisisid ang tubig at pumunta siya doon sa may bandang butas. Subalit, ang tagal na niya, nandoon pa rin siya sa ilalim. Paikot-ikot lang ang aking ama, na tila baga isda na lumalangoy sa ilalim ng tubig sa gilid ng Bugtong na Bato. Alalang-alala na ako sa aking ama dahil sa kapag kasumisid ito at napakinggan ang palos ay dali-dali itong lulutang at magsasabing merong palos. Pero sa pagkakataong yaon ay hindi siya lumulutang. Patuloy lang ang kanyang paglangoy sa ilalim ng tubig at kung minsan nakakasabay pa niya yung mga isdang nakikita ko. Kitang-kita ko ang aking ama sapagkat napakalinaw ng tubig. Umaga pa ay naroon na kami sa Bugtong na Bato at ang aking amay sumisid na. Subalit ngayon anong oras na? Tirik na tirik na ang araw at nagugutom na rin ako. Wala naman akong magawa. Ayaw ko namang sumisid, baka malunod ako sapagkat hindi pa naman ako talaga marunong lumangoy. Kaya wala akong magawa kundi mag-antay. Hinihintay ko ang aking ama kung kailan lulutang sapagkat alam ko buhay pa ang aking ama. Nakikita ko pang lumalangoy sa ilalim ng tubig. Subalit hindi nga siya lumulutang. Hindi ko inaalis ang aking mga paningin sa aking ama na lumalangoy sa ilalim ng tubig. Baka kung mawala ang aking paningin ay mawala ang aking ama. Mamaya-maya, kitang-kita ko ang aking ama nauntog sa may bugtong na bato na siyang hudyat ng kanyang paglutang at tila baga kinakapos na siya ng hininga. Dali-dali naman siyang umakyat at umupo sa aking tabi at nag-iisip.
Tatay, anong nangyari sa iyo? Bakit ang tagal mong lumutang? Kanina ka pa lumalangoy-langoy lang sa ilalim ng tubig. Nakikita ko ang ginagawa mo. Para kang isda.
Ganun ba, anak? Matagal na ako sa ilalim. Hindi ko rin alam.
Hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin sa ilalim ng tubig.
Oo, tatay. Umaga pa tayo narito. Ano na ngayon? Pahapon na. Mabuti, tatay, nakahinga ka sa ilalim ng tubig.
Anak, talagang hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin sa ilalim ng tubig. Nakaramdam lang ako nang mauntog ang aking ulo sa gilid ng bugtong na bato. Anak, tayo na. Kinikilabutan ako. Napaglalaruan tayo ng mga engkanto.
Hindi alam ng aking ama kung anong nangyayari sa kanya sa ilalim ng tubig. Ang tanging alam niya, sumisid siya at hindi niya alam kung gaano na siya katagal sa ilalim ng tubig. Ang sabi niya,
Anak, marami na akong kwentong mga naririnig patungkol sa bugtong na bato. Subalit hindi ko lang pinapansin. Meron daw ditong hiwaga sapagkat ang bugtong na bato na may malalim na tubig, ito ang pinaka swimming pool ng mga diwata o mga engkanto. Malamang na paglalaruan nila ako. Mabuti na lang nauntog ako sa gilid ng bugtong na bato. At kung hindi nangyari yon, tiyak hindi na ako lulutang kailanman.
Yan ang kasaysayang hindi ko makakalimutan patungkol sa hiwaga ng bugtong na bato. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po nating kalimutang i-like, i-share, higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel. Jess D All Around.